Ang hirap ng buhay, no? Lalo sa panahon ngayon. Minsan matutulala ka na lang dahil nag-iisip ka kung paano mairaraos ang araw na ito. Dahil nasa pagkakataon ka ngayon na walang-wala ka. Susubukan mong lapitan kung sino sa tingin mo ang maaaring tumulong sa'yo nang walang pag-aatubili. Dahil may tao rin na naiintindihan niya ang sitwasyon mo. Sana meron, pero alam mo, bilang isang tao, kailangan mo rin gumawa ng paraan upang makasurvive sa araw na ito. Samahan ng sipag, lakas ng loob at dasal sa Panginoon dahil alam natin na di niya tayo pababayaan. Tiwala lang. Siguro binigyan talaga tayo ng pagsubok ng Diyos upang mas lalo tayong lumakas at maging matapang na harapin ang buhay. Lagi magpasalamat sapagkat nalalagpasan natin ang bawat araw na dumaraan kasama ang mga mahal natin sa buhay.